Ay, ang sarap ng ulam ko guys, sardnas. Ay, paano ba buksan to?
Ano ka nasisira, ulo?
Ah, ah. Ay! Ang bango! Ang sarap-sarap naman to! Lagay natin dito guys. Ay! Ang sarap! Ang bango guys! Grabe! Ay! Ang sarap! Ang sarap naman to guys! Sardnas! Ay! Grabe siya! Ang bango-bango! Grabe guys! Ay! Ay, may dalawa tayong itlog dito guys. Oh. Ay! Kain tayo guys! Tikman natin. Ay! Ang sarap-sarap! Grabe! Mm! Ang sarap ng sardnas! Ihalo mo dito sa mainit na kanin guys. Grabe, napakasarap. Ay! Mm. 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 Tapos, ihalo-halo mo ganun. Tapos, sabay, subo mo. Mm. Mm. Ang sarap guys. Grabe siya. Mm. Ang sarap na sardnas guys. Ay, ang sarap talaga, promise. Mm. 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 Mainit. Mm. Napakasarap guys. Napakasarap talaga ng sardnas. Grabe. Mm. Ay! Ang sarap ng sardnas. Mm. Oh, huwag niyo ko i-judge ha. Na, magsasabi ako ng totoo, masarap talaga ng sardnas. Tingnan niyo naman, oh. Mm, ang sarap-sarap to guys. Ihalo natin sa mainit na kanin na grabe. Na sobrang sarap talaga. Oh, sabay subo mo ka na. Mm. Grabe, ang sarap, promise.
Mm. Grabe talaga ang sarap ng sardinas, guys. Guys, may dalawang itlog tayo dito. Ang sarap nito. Masarap dito guys na ihalo natin sa sardinas ang itlog nito. Babalatan natin. Ay! Medyo malambot siya guys. Ay! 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 Ano ba to? Ay! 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 Ang kinis guys, so ang itlog, oh. Sabay isawsaw natin dito sa sardinas. Mmm! Ang sarap! Huwag niyo ko i-judge ha. Talaga magsasabi ako ng totoo. Masarap talaga itlog at saka uh, masarap talaga yung itlog isasawsaw mo sa sardinas. Huh? Mm, ang sarap guys! Grabe! Ang sarap-sarap naman nito. Ang sarap talaga, promise. Subukan nyo guys. Yung, sardi, yung itlog isawsaw sa sardinas. Napakasarap talaga, promise. Hindi ako nagbibiro. Mm, ang sarap. Ang sarap pala ng sardinas, promise. Oh.